Hi guys! Welcome to my YouTube channel! Meron tayong gagawin ngayon. As in, uh, meron pala akong i-share sa inyo ngayon. Ayan. Meron po tayong make up artist dito. Make up artist! Ayan po si J P Silvestre. At yun ang kumaka kanyang mine-make-upan. Ay, panis. Alam niyo ba kung sinong mine-make-upan niya? <laughs> Ay, ay! May tama pa po siya. Karis! <laughs> Yung kumari J po na nanggaling pa po ng Bulacan. O ayan, pumunta pa po dito sa Tarlac para lang pupuntahan po ang ating pinakamagaling na make up artist. Ayan, Silvestre J P. Alam niyo po ba guys, fully book daw po sa fully book. Napapariban ako, hindi ako niriban. Karis! <laughs> Ayan na. Ay, hindi. Nakita niyo po ba yung mukha ni kumari ko, Joy?
Hindi pa katulog.
Oh, ayan po ang before. Wait lang, Mars. Nakita mo yung before. Ay. Ay, Laguna, ay.
Ako muna.
Wala pa akong Malaguna 'no?
<laughs> So, mamaya, guys, pakita natin yung after. Ayan, nalaos kami.
After.
Kanis. At tayo magagawa. Ganun talaga.
Kailangan emergency.
Kailangan natin tanggapin na mas maganda talaga siya. <laughs> Okay guys, pakita ko sa inyo yung mga make-up na gagamitin niya. And then, syempre, samahan nyo kami hanggang sa matapos ang pag-make up ni J P. Okay, keep watching! Ano na na? <laughs> Harap ko kaya kay Elia. <laughs> Makakarating ka na ng YouTube. Makakarating ka na ng YouTube.
Sana all may ilong. Mata pa lang niya, bongga na. Oh, nose line naman. Ba't nilalagyan pa ng nose line niya? Meron naman ng line.
Pampatangos ng ilong.
Dapat yung ano na dyan mo eh. <laughs>
Angel, tawag ka ni tatay mo. Tumaka. Ano ako sa kadwara rin. Hmm. Lobat na yata anak. Sige, sa akin na muna. Pero one thousand plus na natin.
Oh, ito, one thousand plus na Mars. Ay na, i-post nyo na eh. Ay nyo na eh, i-post nyo na eh.
Pero makalita mo na eh, makatamad mo na eh.
Lower na siya. O, na, o, malamuatan yung uwapan yun. <laughs> Malago ay, may bangko ko na. Kung napapansin nyo guys, is mild pa lang yung makeup niya. And then, syempre, ang kanyang buhok naman po ang aayusin.
Wala kasi ta kanita.
At syempre naman guys, ito ay bibigyan niya ng unang kakaibang kulot!
Takot ko kaya ite na beng eh, may kapag ko. Ito ng bagyo ano. Wow, daramdaman na lang ako gagagana. Eh, tignan mo.
Untog na si baby. Ang Papa Johnny yun, maano order yan pati siya.
<laughs> Siyempre naman guys, i-blower muna bago natin ito ikulot. Kasi basa pa nga po yan guys. O siyempre alam nyo na yan guys, di ba? Kasi sa mga nagpapaparlor.
Wow! Ah, neto ako.
Manipis na mo naman yung buhok na eh.
Kakababad ng
Sagot niya.
Ganda naman ni Thea, oh. Ay, Thea!
Ay, Mom, Ken!
<laughs>
Sabi mo kay Daddy maligo ka na.
Mag-premsel ka?
Oo. Why? Masya siya kasi pag shampoo mo eh.
Yan,
Bubukal niya kanya niya, nandun niya pa yan eh. Ay, balo yung balo pag medyo bading niya oh.
Ay, alam mo na. Pak! <laughs> Ay!
Oo, ano
pwede sabon ka.
Ano pwede?
Oh. Yung customer.
Maragol
Atin talaga mahal. Sobra. Sobra.
Oh,
Oh.
Hello, J P. Mag-practice ka, Jay.
Ay,
Seli na.
Pinyele, at miwani at adilalan na.
Seli na.
Ano pa, ano ba anak mo?
Wala, meron na rin pera, Mars. Hindi ko na nautakan. Okay, tapos na nga po make up na ng aking umarda.
Hindi magaganda. Kaya.
Ayan, napakuti pa.
Oh, balik ka para sa tingayos mo kanya.
Mm. Nilinipit na po ang mga gamit. At syempre naman guys, ipapakita ko sa inyo ang
Eh, medyo din nag-contact lang. Alipos.
Ay,
aking umare, ang kanyang before and after.
Alimos contact lens. Puta. At saka yung service.
thank you so much.
Ay, bye-bye!
Thank you.
Okay guys, gusto niyo po ba makita ang ating before and after?
Ay, lumayas ni J P.
Ang ginawa ng schedule.
Heto na ang aking umarenda!
May banda ka no.
Ay! Okay, pakita na natin guys. Tara na!
Kaya kami ba
At ayan na nga guys, tingnan nyo naman, binigyan pa po kami ng mga papasko. Ayan, may pabango po kami lahat ng friendship niya at yung mga anak po namin ay may papasko. Oh, nakita nyo naman guys, di ba napakaganda ng aming kumare?
No, ba't kaya na kayo muli?
Bakit naman napakaganda niya?
Magbalik ka pesta.
Hindi po siya
New Year.
Ay, New Year.
ikakasal. Siya po ay magiging ninang. O, di ba?
Wow!
Ninang po ang aking kumare na.
Tar nga pre. Tar nga pre. Ay, panapat Panapat.
Ayan. O, magulo na, maingay na.
Doon lang kami
At ipaalis na po sila.
Kasi dati bundok eh.
At ayan na nga po kanyang asawa. So, dalawa po sila pupunta doon sa Camiling.
Hindi kami partner kami.
O, di ba? O.
Pakanta pala ka rin.
Nagkasama din po nila yung kanilang anak. Anak, ayan si Thea.
Ganda naman ni Beshi.
Ay, ganda naman.
Ganda.
Ay mo si beso mo.
Hi, Thea!
Ay,
Ay, dalaga na Beshi.
Oh, dalaga na.
Ay! Nainis ako. Gusto ko na rin magpabang.
<laughs> Oh, ang ganda ni Thea, oh.
Nainis ako. Gusto ko rin.
Thea, hello.
New Year reveal.
Ay, ayaw niya makapicture. <laughs>
kaya ako mag-bounce kayo.
Gusto ko rin yan.
Mer
Okay guys, at hanggang dito na nga lang po ang aking simpleng vlog.
Meme, oh.
Sana po nag-enjoy po kayo. Please like, subscribe, comment down po.
Ano yun, matatanggal na ko extension na to.
At kung nag-enjoy po kayo at kung ano pa po gusto nyo gawin kong vlog. I do my heart. Thank you for watching. Bye-bye. Ah!
Mitos niya ba sweldo? Dati five hundred ya kami eh.
Bye-bye!
Bye!
Take care!
Thank you!